Pare, kayo pala. Tuloy kayo. Pare, upo kayo.
Salamat, pare.
Ano ba sadya natin?
May kailangan ako sa'yo, pare. Alam ko na ikaw lang makakatulong sa akin.
Ano yun, pare?
Tungkol sa pagkamatay ni Cecil, pare. Alam ko nakita mo ang buong pangyayari. Kaya may kabigatan ang hihilingin ko sa'yo.
Alam mo, pare, matagal ko nang hinintay itong pagkakataon na ito eh. Sa totoo lang, hindi ka pa dumarating. Buo na sa desisyon ko, natetestigo ko.
Salamat, pare.
Tagal umalis ng mga asong gutom na yun ah. Pero kahit anong mangyari, itutumba ko ngayon si Roger.
Alis na kami.
Attention! May Cub Scout! Sir!
Sir. Roger, may warrant of arrest ako dito para sa'yo. Sasama ka sa amin.
Warrant!
Pare, super.
Ako? Huhulihin ninyo?
Baba! Baba ang mga baril! Halika rito! Kunin ang mga baril! Ang radyo! Ang susi!
Asan yung susi? Susi ng jeep.
Tumatanda ka na ng paurong, sarhento. Dadalhin mo ako sa munisipyo? Hindi ako tatagal na isang minuto doon dahil dudurugin ang papa ko munisipyo ninyo!
Na ako, pero hindi ako... Sa Kapitolyo kita dadalhin.
Tandaan mo tong ginawa mo sa akin, sarhento. Pag nakalabas ako, umalis ka na sa bayan na to dahil papatayin kita!
Oo! Alis tayo! Sige!
Tandaan mo to, sarhento! Papatayin ka ng papa ko!
Oo, sige!
Bitawan mo!
Sakay!
Mga...
Tara! Ner, yung jeep, bilis!
Hmm.
Oh, Chupiping!
Bombo, narito na yung pangako ko sa'yo. Dinampot ko na.
Bo, wag na.
Bombo, ano? Tayo na.
Mang Piping, may hihilingin sana ako sa inyo eh. Maliit na bagay.
Ano yun?
Pwede bang maarbor yung mistisong hilaw na dala nyo?
Erwin, alam mo ang alagad ako ng batas. Huwag mo akong pilitin.
Ako ang huwag mong pilitin. Baka isama ko kayo.
Sargento! Pangako mo na! Huwag mo bibigay dyan! Sigurado papatayin ako niyan eh!
9192! 9192!
Go ahead, 92.
Papa, naengkwentro namin sina Sargento Castillo at ang taga Maynila. Nandito kami sa may paglabas ng bayan, over.
Gilbert! Dali! Halika kayo! Dali niyo!
Bakit niyo pinalabas, Eric?
Inutusan niyo kami.
Sargento! May dumarating! Sumunod kayo sa akin!
Kuya?
Erwin.
Boss! Si Erwin! Ayaw magpapigil eh.
Sinong nakapatay kay Erwin? Sino?
Yung taga Maynila, boss. Yung asawa ng babaeng napatay ni Roger.
Buhay ka? Patay ang anak ko, buhay ka! Ano pa hinihintay nyo? Iligpit na mga kalat!